Kumusta mga kadiskarte? Ganito rin ba ang problema ng rice cooker mo? Nilalagyan mo pa ng papel dahil pumupunta sa warm imbis na sa cook? Tara mga kadiskarte, i-share ko lang ang idea para di ka na mapagastos at di ka na rin ma-stress. Bale, ito nga pala yung tumutulak sa ilalim ng kaldero natin. At sa katagalan na din ng paggamit natin ng rice cooker ay hindi lang natin napapansin na unti-unti nang lumulubog yung ilalim ng kaldero natin. Kaya ang nangyayari sa tuwing nagsiswitch cook tayo ay napupunta lang ito sa warm dahil hindi na lumalapat ng ayos yung ilalim ng kaldero sa magnetic switch. Ganito lang ang gawin nyo mga kadiskarte, napakasimple at talagang kayang-kaya nyo rin itong gawin. Ibalik lang natin sa pagiging flat yung ilalim ng kaldero, itulak lang natin ito hanggang sa bumalik ito. At siguraduhin pantay ang pagkakatulak natin dito para maganda pa rin ang lapat ng kaldero sa heating plate ng rice cooker natin.
At
Pantay pa rin ang pagkakaluto ng kanin natin mga kadiskarte. At nakikita nyo naman na talagang pinapantay ko ito para 100% success ang idea natin ito. At so yun mga kadiskarte, tingin ko pantay na ang pagkakaplat ko dito kaya pwede na natin itong subukan kung umayos na ba ang ating rice cooker at hindi na ito pumupunta sa warm. At so yun mga kadiskarte, ito na po yung rice cooker natin. Ilalagay ko na po itong kaldero at lagyan na rin po natin ng takip para pampabigat po. At malalaman na natin dito kung okay na po ba siya at di na nagloloko. Ito po, isaksak po muna natin para makita natin. Ayan po, naka-warm pa po siya. Dapat po mapunta siya sa may cook at hindi siya magpabalik-balik. Check na po natin. Ayan po, okay na po. Pwede na po magamit ng normal. Thank you for watching.